Laban na, panibagong araw, panibagong karanasan. At dahil hindi nga tayo tumitigil na ipagmalaki ang ating mahal na lalawigan ng Nueva Ecija, ay patuloy tayong tutuklas ng mga bagay na makapagpapakilala rito. At ngayong araw, karangalan para sa aming grupo ang makilala at makasalamuha ang mga opisyal na kandidato ng Ginoong Nueva Ecija. Sa aming nakalap na impormasyon, sila ay kasalukuyang nandirito sa lungsod ng San Jose. At sila nga ay pansamantalang nananatili dito sa Staycation Hotel, ang isa sa mga pinakaprominenteng hotel dito sa lungsod ng San Jose. Sa amin ngang pagdating ay nandirito na ang mga opisyal na kandidato ng Ginoong Nueva Ecija 2024. Sa katunayan, katatapos nga lang ng kanilang photoshoot. At ngayon, nandirito sila para sa kanilang personality development training. Bilang mga representante ng ating lalawigan sa hinaharap, napakahalaga na pagdaanan nila ang ganitong uri ng training. Naniniwala naman kami sa adbokasiya ng organisasyon na hasain ang kanilang husay at galing pagdating sa pageant industry. Isa lang ang iniwan naming tanong sa bawat isa na kung ano ang meron sa kanilang bayan o lungsod na maipagmamalaki nila bilang isang Novo Ecijano. At eto nga ang kanilang mga naging tugon.
There are a lot of things that we can actually be proud of as Novo Ecijano, especially when you are going to visit Cabanatuan. But one thing that I am mostly proud of are the people. Because without the people, I believe that, you know, the Tricycle Capital will not be known to Cabanatuan. Also, the Patote Longganisa, which we are really proud of our product. It is because of our people.
First of all, sumali po ako sa Ginoong Nueva Ecija para ipakilala yung bayan namin. Kaya naman po, alam naman po natin lahat na ang Laur ay hindi gaano kilala sa Nueva Ecija. Kaya po ako narito para ipakilala kung ano ang meron sa aming bayan, kung ano ang magandang tanawin, kultura at paniniwala namin bilang mga Lauriano. At bilang isang Novo Ecijano, maipagmamalaki ko po dito ay yung mga tao ko mismo sa aming lalawigan.
Bilang isang kabataan na nakatira sa lungsod ng Cabanatuan, maipagmamalaki ko po ang aming mga ang historical significance ng Cabanatuan, katulad na lamang ng Katedral at Plaza Lucero. Naipagmamalaki ko rin po yung mga aming culinary delights, the famous Batutay or garlic longganisa.
Bilang Novo Ecijano, maipagmamalaki ko na sa bayan na ito, ang mga Cabanatueños ay hindi lang masisipag, kundi madiskarte din sa buhay and hindi kami sumusuko sa mga pagsubok ng buhay na dumadating despite mga challenges or mga pinagdadaanan sa araw-araw. Humahanap kami ng paraan para lagpasan ito and at the same time, mas patatagin yung sarili namin para magpatuloy lang sa ginagawa namin sa araw-araw na buhay.
Siguro doon ako sa municipality namin. Siguro sa Cabanatuan yung Plaza Lucero, sa tapat ng katedral. Kasi doon mo makita yung faith ng bawat isa, yung pagsasamahan. Ba, doon din, yung istorya ng lugar na yon, kung paano namatay doon si General Luna. Siguro din may pagmamalaki sa lahat.
Ang isa po sa maipagmamalaki ko sa lugar na namin na Nueva Ecijano is siguro sa lugar namin na Sibuyas Festival kung saan pinagdiriwang ang kasaganahan ng sibuyas sa
As a Bongabon po, ang maipagmamalaki ng aming lugar is yung resort, tourist, and yung piyesta namin mula April 1 to April 10. And dun mo makikita kung ano yung kasiyahan ng Bongabon. And ay sa ugali ng Bongabon is very warm, welcoming sila. And yun po yung maipagmamalaki namin na hindi namin tinuturing yung dayo na bilang isang dayo, kundi po bilang isang Bongabueño din.
I think aside from the Taong Putik Festival, what we can offer to the world is us people. We are people who are very talented, kind, and at the same time, we are empathetic enough to help our society. And I think that is what makes us different from others. Thank you.
Ang isang bagay na meron ako sa aming bayan ay ang mga Rizaleños po, na hanggang ngayon ay nagsusumikap at sa sipag at tiyaga na aming ginagawa ay mas napapatibay po ang aming bayan.
Ang maipagmamalaki ko sa aking bayan, yung aming tradisyon na ginagawa which is yung Taong Putik Festival. Nais ko po kayong hikayatin na ito po ay gawin din dahil isa po ito sa tradisyon naming mga Allagueño. Nais ko pong inyong ma-experience ang ganda ng Taong Putik Festival.
You all know that the Gapan City is the footwear capital of the North. Siguro, ang pagmamalaki ng Gapan is the Lumang Gapan, where the one of the history of Nueva Ecija came from.
Well po, para sa akin, sa aming bayan, ang pagmamalaki ko po ay ang agriculture. Dahil isa po to sa dahilan kung bakit maraming kabataan ang gustong makapag-aral o mas matuto at maraming kabataan ang gustong magtapos para maabot ang kanilang mga pangarap.
Tiga Cabanatuan, siguro ang isang produkto kong ipagmamalaki ay ang delicacy naming pinagmamalaking longganisa. Dahil ito po ang signature dishes, signature delicacy ng Cabanatuan. Kaya po ito po ang aking ipopromote or ipagmamalaki. Yun lamang po. Salamat po.
We all know that San Antonio is have a product which is tambo, and we have also a festival which is inspired from tambo, and it makes it more colorful. But
Aside from that, well, the tambo from San Antonio is not just a product that keep your house clean, but also it reflects the sacrifice, the hard work of our workers of Tambo. And for me, that is one thing that I'm most proud of being San Antonians po.
First po, meron po kaming magagandang hotel, kagaya po ng staycation. Meron din po mga activities sa mga ilog at syempre mga bundok na magagandang view.
Ecotourism areas like falls and mountains. But what I truly proud of as a Lubawenyo is the people, hardworking Filipino, hardworking Lubawenyo, especially our farmers. So if you get a chance to visit Lubao, you can visit our tourism spots and also our people. We are really welcoming.